Mga kauno? Magandang gabi sa inyo mga kauno. Yan mga kauno, subukan naman namin ni Richie Boy Sales manglambat. Manglambat kami mga kauno. Pang-ulam lang. Ito yung baon namin mga kauno. Yun. Yung baon namin, yung baon. Kanin. Kanin. Yan mga kauno. Update lang ko kayo mamaya kapag nakarating kami doon, nakapaglakad kami lambat. Kita-kits lang tayo doon mga kauno. Yung mama ko pala mga kauno, yan. Magandang magandang mama ko at saka yung pinakamaganda kong kapatid yan mga kauno. Yan, yan, yan. Yan, yan mga kauno, yan. Ipakita mo yung mukha mo. Yan mga kauno, kita-kits lang tayo doon. Pagka nakapaglatag tayo ng lambat. Fish arm. Fish arm. Yan mga kauno, pupunta na kami sa aming pamukot spot. Pukutan spot. <laughs> Yun oh. Salis boy oh. Salis boy. Ngumiti ka naman. Salis boy, ngumiti ka. Yun. Yan. Yung batang nakahuli ng lapis. Na hinalikan niya sa bibig mga kauno. Yan mga kauno. Update na lang ko kayo mamaya kapag nakapaglatag na tayo. Kasi papatayin natin yung ilaw, yung flashlight. Yan mga kauno. Update na lang kayo mamaya. Ano kauno, tingnan natin kung nahuli ba yung ating lambat. Tingnan natin. Parang wala mga kauno. Uy. Bakit wala?
Yung mga isda diri.
Gisaw. Uy, meron. Yun. May isa mga kauno. Isa yun. Yun. Isang banak. O, tawag sa ibang lugar, banak daw. Goods na to. Yan. Isa rin. Sana may iba pa. Dagan lagi ito na sila. Wala rin kayo ma sikop. Ala, isa lang. Isa lang yung huli namin. Yun. Correct, correct, correct. Yan mga kauno. Yun. Meron na kami huli mga kauno. Nadagdagan yung huli namin. Good na ito mga kauno. At least may pang-ulam. Yun. Tawag sa amin dito mga kauno, kasbo. Iwan ko lang ko sa anong tawag sa iba. Sa inyong lugar. Ayan. Meron pa yan kauno. Yun. Dito pa. Yan. Nandun pa. Yun.
Lol, lol. Ay, nakawala pa mga kauno.
Sige na, balik sa katula.
Nakawala. Ay, kunti lang eh.
Turo. Balik sa katula.
Kunti lang yung isda at nakawala pa. Sana. Buti na lang maliksi si Kauno. Eh. Yan. Uy. Yun.
Yun pa oh.
Meron pa. Sabi ko nga sa'yo, Richie Boy, itong spot na to, kahit maliit lang na spot, kapag ka merong laman, meron talaga. Yun. Kaso nga lang maliliit, pero para sa amin mga kauno, okay na to. Gusto. May kinilaw kami mamaya.
Yun oh.
Yun.
Uy, dalawa.
Uy, sapsap. Ito una. Itong unahin namin. Kunin. Ganito yung pagkuha ng sapsap. Yun. Ito naman, ewan ko kung bakit nagkakaganito ka, ha? Yun. Medyo, uy, nandun pa. May isang banak. Isang banak. Yun, oh. Yun. Uy.
Yun oh.
Meron pa.
Meron pa. Wow.
Oops, oops. Yan.
Uy.
Meron pa mga kauno. Oh, ito na itaan ato ron. Nuluay. Yun.
Uy.
Dami.
Meron pa.
Dami. Damo mga kauno. Dahon ng mangrove. Bakaw. Dahon ng bakaw. Meron pa pala mga kauno. Kala ko wala na. Uy. Uming. <laughs> Uming.
Yun. Lagay mo sa lagayan, Richie Boy. Yan mga kauno. May huli na yung ating lambat. Linatag lang natin mga kauno. Ayaw na namin ng yung namumulabog. Kasi nakakapagod. Yan. Bago pa lang ito mga kauno, pero may huli na. Yan. Talagang di talaga tayo pababayaan mga kauno. Bigyan din tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Sipag-sipag lang. May kasamang tiyaga.
At kung walang tiyaga, walang nilaga.
Yan. Dami ng butas yung lambat ko mga kauno. Dami ng butas. Welcome na yung mga isda. Ano mga kauno? Yun, dalawa.
Dalawa kabilog.
Dalawa mga kauno, tatlo. Yan. Uy, kasbukit, kasbukit. Hindi. Yun. Tingnan niyo mga kauno. Si Richie Boy.
Oh, patay na na.
Berarti, excited ba ka,
Uwi na.
Hindi na. Huwag kang mag-alala, huwag kang mag-alala mabalaka. Di yan makakawala ni Kauno.
<laughs> Kauno lang malakas.
Kauno lang sa kalam.
<laughs> Gupo. Meron pa.
Parang wala na. May isda na naman. Ito mga kauno, hindi ko nararamdaman. <laughs> Kasi hindi gumalaw yung lambat. No? Na, kita nyo mga kauno. Hindi tayo masisiro kapag ka nandyan si Salis Boy. Yun, yan, siya yung lucky charm natin mga kauno. Lucky charm. Uy. Eh, yan mga kauno. May nahuli tayong malaki. Pangalawang malaki mga kauno. Yun. Yun mga kauno, yan. Patayin muna natin.
Huwag yung pira-pira kanina.
Yan. Yun sa manila pagsulod ni. Paano ka pumasok? Kasi iwagi ng konti. Ah, iwagi na diha.
Naunsa mo siya. Lipay kasi man rin anaw. Kana oh.
Yan mga kauno, paano to?
Yan. Yan mga kauno. Yan, good size na banak. Yun. Oh, meron pa mga kauno. Nanginig-kinig. <laughs> Nanginig-kinig. Kinilig mga kauno, kinilig. Dito, wag siya kamay. Nana. Oops, sana.
Ayun oh.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Yan. Yan. Ale. Yun. Na. Hindi na kailangan pang maghanap ng bato para itapon mga kauno para ninig tao ba nila nung naman ganya ron. Ah, meron pa mga kauno. Meron pa isa.
Pagani.
Yun. Yan. May ulam na si Kauno. Ba? Yan Kauno. Kain tayo. Kung may ulam. Wala. Binakaw mga kauno, kinilaw. Huwag kasi. Yun. Kinilaw. Yan mga kauno, kinilaw. Ano ito, Ci? Yan mga kauno, kain tayo.
Ayun.
Kain, kain, kain.
Ito rin.
Kain. Yun, oh. Kain.
Tapos na kayo kano. Ito sa Che. Yan. Tapos din. Che, ngumiti ka naman. Sige, higupin mo. Sige, bata. Yan. Katong primitive, ano? Primitive technology. Sige. Sige, sige. Yan. Ang sarap kain ni Richie. Sige, yung. Nanti, aja. Sige. Pati na pala ito mo.
Yummy, mga kauno.
Yan. Sige, kain. Sige, kain naman yung sili.
Yun oh. Yan mga kauno. Nakauwi na kami ni Salis Boy. Yan. Yan yung huli namin mga kauno. Yan, nakapaulam din. Pati yung nanay ko. Yan, si Mama Lite. Yan. Yan mga kauno. Yan mga kauno. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay hindi po kayo magsawa. Patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa inyo mga kauno sa walang sawa niyong pagsuporta sa aming channel. Hanggang sa muli mga kauno. Sana makahuli tayo ulit. Paalam. Bye-bye. Fish on. Fish on.
Wala
Yun.